Hi guys, good day. This is your Mr. 81. It's Mareng Mar Vlog. <coughs> At pupunta tayo ng farm dahil may seafoods daw sila. So let's gotta see if anong mga seafoods ang binili nila o unsa ilang lutuin or anong lulutuin nila ngayon. So, alam niyo naman, nakikita niyo sa mga posts na pumunta sila ng palengke ng Taguluan kasi dito sa San hindi kompleto, sa Villa din hindi kompleto, Villanueva o saan. So, yung malapit na market na parang dagsaan ba ng mga gulay, dagsaan ng mga panako, dagsaan ng mga goods is doon sa Taguluan. Sa Taguluan, doon sila pumunta kanina. So, ang ginamit nila yung car ni Brenda na color green na dili makapangas sa mga <laughs> I don't know, parang makapangas sa taxi na ginamit namin nung nag-promote siya. So titignan natin kung anong mga seafoods kasi sa kita namin sa mga post nila kanina, so marami, may mga shrimps, tahong, isda, at iba pa. So, let's see kung anong lulutuin nila. Let's go, let's go, let's go. Aray ko, ah! Go ko, ah! Tulay ba kay na yung mga kuan ga bug ana ah, ng mga kawayan, so parang kang mahuhulog na hindi. So the water is clear. So hindi ka siya masyadong umulan dito. Hi. So, let's go.
Butang na Ha?
Kita na nimo. Kanang sila na.
Nagbiter mo na dito sa Asa, Daniel, wait lang.
So, maglalagay na.
Si tawag ka na, Mang. <laughs> Si tawag na, Was. Si tawag ka na, Seafood Rumble.
Irma. Irma Boo.
<laughs> Seafood mix.
So ngayon, maglalagay na tayo sa aking food. Churba. Wow!
Una, mais.
Ito na siya.
Pangalawa.
Sa high blood tayo, isa lang. Basta Irma Irma.
<laughs> Mas, kung isa ra, kato na nagdako para kuan. Kato ba, oh? Kana sipit. Wala asa na kung isa ra.
Wala, tsada siya kanay sipit.
Mao gani, wala asa nang isa. Kana.
Ano siya?
Duha ka tahong, ara na.
Duha ka tahong. Di mo kaog tahong pero yes na lang.
Aya.
Duha ka tahong.
Duha pod ka kuan clamps.
Duha ka. Wala may sulod ning clamp.
Wala na. Halo, wala pa mo nag-open.
Ay, Nabukas siya.
nara. Na isa. Duha siya pangita pa tara ka na.
Hindi mo kumakain talaga nito, pero yes na lang.
Ana na dahil. Then hipon duha pod.
Hipon, duha ra kuong. Ay, kato akong dako kay nga hipon.
Na, dito na.
To.
The biggest one.
Yan.
Ayan. Dako dito siya.
Ano siya? Ano to na hipon na to sa siba na? Sa suba naman to.
O tulo ha.
Ay, high blood friend. Tapos sabaw dayon diri dapit.
Buti niya purple nga mais kitsada siya.
Ah, but kanina ako mais ra din tanan.
Oh, purple yan.
Ana, wow. Mais ra tanan ako ah.
<laughs>
Kay high blood man ta, maintenance man.
Hindi ko mga high blood si.
Ano pa ba ilalagay?
Hipon na lang isa din. Isang pirasong hipon din. Suba lang ng hipon. Kaya. Ayan. Oh, di ba? Pwede na tayo mag-serve dito. Ah, maglagay lang tayo ng shell para more shell.
Ah, okay.
Wow! Tapos, magkuha na mag inyo! Mga pinisti maday mo.
Pwede naman magkuha naman talaga.
So, hala, cute kaya akong platings.
Ito kami, ito yung bangko ah. Ito ka oh. Ay, dito na. Ay, asa man siya. Ma. Kung niligid dong, nain man. So yan, magmumukbang po siya.
Ah, diba?
Iba na talaga ang kanyang level sa kanyang vlogging.
Ano, mga una mo?
Pero ato oh.
Ay, kanon dito.
Sulanan oh.
Ay, panyadto na! Dawa! Kaya kung kanon dito, Jilbe.
Alan. Pa dito kay inang bating ko. Kanon daw inang inda.
May mga kwarta.
Sige, okay.
Apa kayo?
La, oh. Three. Dave, three sa Dave. Three para. Three ba three? 21. Dua lang. Mag-unsa ka? Oh, ginaganyan. Ah! Puti sa kay makuha na niyang ano. Nil. Kasi ang bangaw dahil. Eh. Wala man. Ayan, so ino-off-off talaga namin dito kay para hindi kalas o kahoy. So, ayan.
Nalayabo na, Mirmar!
Wala kay gikuan mo gud niya ang Junil ba ang tubig. Dani og giana din ang mga abo. Three na kay kari atong ikuan na. Ang nagbigay ng rice for Brenda dan. Hindi na mami, dara yung rice mami. Ay inda dai. Oh, let's. Dede.
Uy, yun.
Kaya naman ka diya.
Ay, di.
Abi bigay ko ano ta.
Tindog higda lang.
Sus diba po ang
Pila ini?
Ah, 1.5.
Kano sa inyo? Na.
1.5 lang.
Opo.
Ala na, ngupon.
Sarap talaga. Out of kuan mga mix ito, anong favorite mo?
Nana, nara, ano ka na na?
Actually, bawal ako.
Pero kung hindi ka bawal, anong favorite mo?
I want the tahong.
Tahong lang.
And tuway mo kay laps.
Okay, tuway ako kay... Ay!
Laps mo ganang tuway og kuan. Sure ba?
Tuway ay. Sabaw na, ikaw nila, Jidila. Oh. Abi, Jidila. Karibot nga pa ni. Sabaw din na ito. So, di ba pa ang taga Salvadora ngayon?
Jel.
Gwapa siya. Gwapa daw ka, Dave.
Si Britney ang gwapahan na iris ni. Kanin niyo, Jidelo?
Kanila.
Bayad.
<laughs>
Wag ka pa siguro kay Jidelo, Yeng Constantino siya sa Christmas party.
Hala, sa concert?
Yes.
Hala, Ginoo ko. Or iyang look.
Yeng Constantino siya, mag-perform siya.
Hala, Ginoo ko.
Kaon ka ni Jel?
Hindi.
Dili.
Lami man na, Jeng.
Ano man Jel?
Ha?
Dami mo na, di mo na maka-high blood. Ang maka-high blood, may kwarta.
High blood ka.
Basta high blood, may mga tao karan.
Yani kay siya kay Guy Blood. Yani kay siya kay Guy Blood. Ah!
Hindi ko mga dahon na toppings.
With free dahon.
The toppings. <laughs> Ang ganda dito guys, magluluto ka, may na mga toppings, hindi mo na kailangan mga kuan. Dahon-dahon. Mga herbs.
Herbs and spices.
Ngangan pa niya? Pila mo kabuo?
Dagan sila.
21. <laughs>
Napag-grabs ka. Ano inyong kain?
These are crabs then.
Gali, relax.
Yeah. So, ito talaga guys. Pag sa restaurant to guys, nasa mga 1.5, no? Nasa mga, let us say 900, ang pinaka last na ano, price, no?
Kaya na, Deb, eh.
Dayon, meron din sa
Ulit ko lagi diri.
Wala mo ko na ulit.
Kine. Pero ni.
Thanks.
Ay, naku. Ang hirap talaga magnegosyo. Ay, Mama Jel.
Balay.
Kisa ikaw ba nimo?
Time bed.
Ha?
see?
Time bed.
Time bed.
Time bomb?
You all.
Ito sa akin guys kasi syempre may maintenance tayo. Pero dami kayo ha.
Meron sa kanya.
So paano natin kakainin to? Oh. Oh.
Alam ay. <laughs>
Ganun lang pala pagkain yan. Suka.
Tahong. Kaon mo dito, Jill. Hindi ka magkaon.
Kaya ko, peta.
Ay, gusto mo kwarta?
Oo.
Wow. Fantastic baby. Ulang to, guys. Oh, ito pala yung buntis. Ay, masarap oh. This is ulang. Yan ang ano niya, oh, aligi niya. Ay, ano. Anak. Sa mga allergy dyan, sorry na lang.
Laway ko.
Butulog rin ako laway na.
Laway ko mga.
Bistik ah.
Kalabi ha.
Saan sa buok? Ah. Ay, zoom.
Huwag ano takan. Ay, salo-salo sila.
Kain na, Jigjag. Kain na.
Salo-salo sila sa seafood.
Lami kaayo!
At ito ang favorite ni Jigjag.
No.
Huh?
Talong yung paborito ko.
Kumain ka na kagabi ng talong.
Lami kaayo!
Wala, talong.
Na Indian man.
I like your bag. Representation.
Lami gel.
Maria, suka be?
Turao ang
Nami magluto si Brenda ba?
Kato ra ba kay chat? Kato ra kay open niya. Tada kay Brenda ba chat?
Sila, guys.
Salo-salo sa pagkainan.
Kain tayo.
Eh, si hindi nakapagsalita dahil sa sarap.
Kaya ka ng tao. Arma.
Bawal.
Bawal si Jello.
Yung mga to.
Kaya!
Ikaw na So, dahil na ikaw na ba rin, Mar?
Hindi yata ni Andesita nga nung
Naglay Lay man.
Ala, oo. Naglay ba day?
Nagpalit, nagpalit.
Ah, hilaw.
Bayan.
Dili man pwede nga daghanon sa dikto kay di magkaon si Daddy Jun.
Sita. Okay, bawal sa di Jun Ana. Healthy lifestyle yapon.
Sila man daw Ma'am Sita. Kayo lagi malang asa yung mga nani ang karon.
Sa'yo mo na luto.
Ikaw na yung mga ayaan.
Excited na sad siya nga magluto good.
Kung sublit ni ang sayo
Nalagkaon pa ba ya?
Pag ako ang sa'yo magluto.
Sayo ah.
Nagdali ka?
Award.
Yes, with suka. Perfect.
Ay, pati ka. Ayun. Alin lang Tubig sa bata, mineral.
Bidyas?
Tubig, mineral.
Ay, inay magpalit.
Jadela!
Mineral daw sa bata kay kailangan sa wat gatas.
Dilo na magpalit.
Nakama naman ni madam ha? Bro.
Sarap!